Yukien Andrada is playing his final season in the N C double A with purpose and desire. Ang Magnolia rookie na si Yukien Andrada, ang number six pick sa two thousand twenty-five draft, ay hindi pa nakakasama sa Hotshots sa practice. Ang dahilan, nakatuon pa rin siya na tapusin ang kanyang huling taon sa San Beda University sa N C double A, kung saan umaasa siyang tulungan ang Red Lions na makipagkumpetensya para sa isa pang kampyonato. Pinapayagan siya ng Magnolia na kumpletuhin ang kanyang mga obligasyon sa kolehiyo, bago gawin ang buong pagtalon sa pros. Sinabi mismo ni Andrada na ang draft ay nagpalakas ng kanyang kumpiyansa, at ang kanyang maagang pag-eehersisyo sa Hotshots ay nakatulong na sa pagbuo ng koneksyon na iyon. Maaaring mas matagal ang paghihintay, ngunit ang kabayaran kapag nababagay si Andrada para sa Magnolia ay magiging espesyal. Ang kapitan ng San Beda Red Lions na si Yukien Andrada ay pumasok sa N C double A Season one oh one, na may isang layunin lamang: umalis bilang isang kampyon. Naging headline si Yukien nang pinili niyang iantala ang kanyang pro debut para tapusin ang kanyang paglalakbay sa kolehiyo. Ibinigay naman ng Magnolia ang kanilang buong suporta, na nagpapahintulot sa kanya na tumutok sa San Beda sa huling pagkakataon. Sa kanyang pamumuno, katapangan, at kumpiyansa mula sa draft, si Yukien ay mas motibasyon kaysa dati. Ang bawat laro ay isang hakbang na mas malapit sa pagtubos, at siya ay nakalock sa isang misyon: Ibalik ang korona sa Mendiola. May isang roster spot pa rin ang Magnolia Hotshots ngayong conference, dahil ang rookie na si Yukien Andrada ay nananatiling hindi available, habang tinatapos ang kanyang mga commitment sa N C double A. Sa paglabas ni Andrada, ang Hotshots ay patuloy na sumusulong kasama ang fourteen-man lineup pansamantala, na nag-iiwan sa mga tagahanga na mag-usisa kung sino ang maaaring mapunan ang bakanteng slot kapag natapos na ang season ng N C double A. Si Yukien Andrada, isang habambuhay na tagahanga ng P B A legend na si James Yap, ay nakatakdang sumali sa dating koponan ng kanyang idolo, ang Magnolia Hotshots. Bata pa lang si Andrada ay nabihag na ni Yap ang palayaw na Man with a Million Moves ni Yap, at ang galing niya sa pag-score, at madalas niyang panoorin sa telebisyon ang koponan ni Yap, na kilala noon bilang B M E G. Partikular niyang naaalala ang two thousand twelve P B A Commissioner's Cup Finals, isang kapanapanabik na panalo sa Game seven na naging isang tiyak na sandali ng kanyang basketball fandom. Makalipas ang labintatlong taon, naging ganap ang paglalakbay ni Andrada, nang mapili siya bilang ika-anim na overall pick ng Magnolia sa P B A Season fifty Rookie Draft. Bagamat nakatuon siya na tapusin ang kanyang karera sa kolehiyo kasama ang San Beda Red Lions, nasasabik siya na sa lalong madaling panahon ay magsuot ng parehong kulay ng kanyang bayani noong bata pa.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.